Sa aklat na pinamagatang Ang Iglesia ni Cristo at Iba't Ibang Sektang Protestante, sinulat ng isang paring Heswita ni si Juan Trinidad, ay binabanggit ang ganito. Pinatunayan ng ating Panginoong Jesukristo na siya'y Diyos sa pamamagitan ng kanyang pangangaral at ng di mabilang na himala na kanyang ginawa. Mga kaibigan, mapagbabatayan kaya ang mga hindi mabilang na himala na nahayag sa ating Panginoong Jesukristo para siya ituro at kilalanin na tunay na Diyos? Abangan po ninyong kabuuan ng gagawin naming pagtalakay dito po sa programa ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Mga kaibigan, mga mahal po naming mga televiewers, welcome po sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Sa pagkakataong ito po ay ibubunyag namin ang malaking kamalian ng paniniwala na ang ating Panginoong Jesukristo sa kanyang likas na kalagayan ay tunay na Diyos. At gaya po ng dati ay babanggitin po namin sa inyo ang napakalinis at banal na hangarin po ng Iglesia ni Cristo at ng programang ito sa paghahayag ng katotohanan. Hindi natin maiwasan na ibunyag ang mga maling aral na ito po ay naglalayong ang tao ay makaalis sa pagkadaya ng maling relihiyon. Hindi po namin layunin na makapanugat o makapanakit ng damdamin ng sinuman. Mga kaibigan, ang Iglesia Katolika Romana po at maging ang iba't ibang sektang Protestante ang mga pangunahing nagtataguyod ng paniniwala at ng aral na ang Panginoong Jesukristo ay tunay na Diyos. At hindi tayo dapat magtaka kung bakit meron po silang mga nadadaya, meron silang napaniniwala sa kanilang maling paniniwalang yun dahil sumisitas po sila at gumagamit ng mga talata ng Biblia at maging ng mga ibang pangyayaring nakatala sa Biblia na bunga noon ay binibigyan po nila ng maling pagpapakahulugan. Gumagamit sila ng mga maling salin ng talata ng Biblia para palitawing tama ang kanilang batayan. Ang po ang isa sa mga di umano ay katunayan ng pagiging Diyos ng ating Panginoong Jesukristo batay sa Iglesia Katolika Romana. Ang magbibigay sa atin ng sagot ay ang aklat nila na pinamagatang Ang Iglesia ni Cristo at iba't ibang sektang Protestante. Ito po ay sinulat ng isang pareng Heswita, si Juan Trinidad. Dito po sa pahina 8, pinatunayan ng ating Panginoong Jesukristo na siya'y Diyos sa pamamagitan ng kanyang pangangaral at ng di mabilang na himala na kanyang ginawa sa mga Ebanghelyo ni San Mateo, San Marcos, San Lucas, ay nalalaman ang di mabilang na himala na ginawa ni Jesus. Mga kaibigan, dito po sa aklat ng Iglesia Katolika na binasa natin, ay pinatutunayan daw na ang Panginoong Jesukristo ay Diyos sa pamamagitan ng di mabilang na himala na kanyang ginawa. Hindi po namin tinututulan batay sa Biblia na ang Panginoong Jesukristo ay nakagawa, nahayag sa kanya ang napakaraming mga himala sa buhay niya nung siya po ay narito pa sa lupa at tinutupad ang kanyang ministeryo. Ayon po sa Iglesia Katolika, ang mga himalang ito raw ay nagpapatunay na ang Panginoong Jesukristo ay Diyos. Ano-ano po ba ang mga himala na nahayag sa ating Panginoong Jesukristo? Batay din dito po sa aklat ng Iglesia Katolika na pinamagatan namang siya ang inyong pakinggan, ang aral na Katoliko. Ang sumulat naman ito ay nagngangalang si Enrique de Mond sa pahina 41, ang mga himala ni Jesukristo. Ang mga punong himala o milagro Kristo ay pinapaging alak ang tubig sa kasal sa Kana. Pinakain niya ang lubhang maraming tao sa kaunting tinapay at isda. Binuhay niya ang binatang taga-Naim, ang anak na babae ni Jairo at si Lazaro sa mga patay. Pinalakad niya ang mga pilay, pinadilat ang mga bulag, kinalag ang tali sa dila ng mga pipi, at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Mga kaibigan, sa mga binasa po namin ito ay nakatala naman talaga sa Biblia na ang Panginoong Jesukristo ay nakagawa ng napakaraming himala. Gaya nga po ng inyong narinig na binasa natin sa aklat na ito. Sa mga himala raw na nahayag sa ating Panginoong Jesukristo, batay rin sa Iglesia Katolika, alin daw ang pinakamalaking himala? Sa aklat na ito na binasa namin sa inyo, itutuloy namin ang pagbasa po sa mga pahina 41 hanggang 42. Ang lalong malaking himalang ginawa niya ay ang kanyang pagkabuhay na mag-uli na ginawa niya sa sarili niyang kapangyarihan. Sana napansin po niyo, mga mahal naming mga kaibigan, ang sabi ng sumulat ng aklat, yung pagkabuhay daw na mag-uli ng Panginoong Jesukristo, ginawa ng Panginoong Jesukristo sa sarili niyang kapangyarihan. Mga kaibigan, tama kaya ang ganitong argumento o pangangatwiran? May batayan kaya sa Biblia ang sinasabing ito ng paring Katoliko na sumulat ng aklat? Una, itanong po natin sa Biblia, suriin natin sa mga katotohanang itinuturo ng banal na kasulatan. Ang Panginoong Jesukristo po ba ang tuwirang gumawa sa ganang kanyang sarili ng mga himalang nahayag po sa kanya. Ang babasahin namin sa inyo ay sa aklat ng mga gawa ng mga apostol, sa 2:22, mga lalaking taga-Israel, pakinggan ninyo ang pananalitang ito. Si Jesus na taga-Nazaret, taong pinatunayan sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ng himala at mga kababalaghan at mga tanda na ginawa ng Diyos sa gitna ninyo sa pamamagitan niya, gaya ng alam na ninyo. Ang sabi ng Apostol Pedro ay malinaw. Si Jesus na taga-Nazaret, taong pinatunayan sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ng himala at mga kababalaghan at mga tanda na ginawa ng Diyos sa gitna ninyo sa pamamagitan niya. Mga kaibigan, ibang-iba naman ito sa sinasabi ng Iglesia Katolika. Ang sabi ng Iglesia Katolika sa pamamagitan ng mga aklat na binasa namin sa inyo kanina, pinatunayan daw ng ating Panginoong Jesukristo na si Diyos sa pamamagitan ng himala na kanyang ginawa. Kumpara sa sinabi ng Apostol Pedro, ang Panginoong Jesukristo ay taong pinatunayan ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala. Yan po ang orihinal na doktrinang nakasulat sa Biblia. Kaya nga mga kaibigan, gaya po ng laging tanong namin sa inyo, sa mga katotohanan ito na binabanggit ng Biblia, eh kayo na ho magpasya. Alin po ang tatanggapin natin, ang itinuturo ng Biblia o ang ipinahayag ng mga paring sumulat ng aklat na binasa namin sa inyo kanina? Malinaw po ang pahayag ni Apostol Pedro, mga kaibigan. Ang Panginoon Diyos ang siyang gumawa ng mga himala sa pamamagitan ng Panginoon Jesukristo. Maliwanag kung gayon, kinasangkapan ng Panginoon Diyos ang Panginoon Jesukristo para mahayag ang kanyang mga himala. Ang pagtuturong ito na binabanggit ng Biblia ay nilalabanan naman at kalaban ng pagtuturo ng Iglesia Katolika Romana at di umano'y sariling kapangyarihan ng Panginoon Jesukristo ang ginamit sa paggawa ng mga himala. Ano pa ang patotoo ni Apostol Pedro tungkol sa mga himalang nagawa ng Panginoon Jesukristo? Halimbawa ay ang pagpapagaling niya sa mga may sakit. Pakinggan natin ang pinatutunayan ng mga apostol sa Gawa 10:38. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng Diablo.
Mga kaibigan, napakalinaw po ng pahayag na ito ng apostol na si Pedro. Ang kapangyarihang tinaglay ng Panginoon Jesukristo ay kaloob o bigay lamang sa kanya ng Panginoon Diyos. Iba ho yung nagkaloob sa pinagkalooban. Ang Panginoon Diyos ang nagkaloob sa ating Panginoon Jesukristo ng kapangyarihang makagawa ng himala. Hindi ang pinagkalooban ay tunay na Diyos din. Kaya nga ang sabi ng apostol na si Pedro sa Gawa 2:22, ang Panginoon Jesukristo ay taong pinatunayan ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala at mga kababalaghan. Ano po ang patotoo mismo ng ating Panginoon Jesukristo sa mga makapangyarihang gawa na nahayag sa Kanya? Pakinggan natin ang sagot dito po sa Juan 14:10, hindi ka baga nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa. Mga kaibigan, napakalinaw po ng patotoo mismo ng ating Panginoon Jesukristo. Ang sabi niya, ang Ama na tumatahan sa kanya ang gumagawa ng kanyang mga gawa. Kaya ang mga himalang nahayag sa ating Panginoon Jesukristo, uulitin natin, ang tunay na gumawa niyo ay ang Panginoon Diyos, kasangkapan lamang ang Panginoon Jesukristo. Ano pa ang pahayag ng ating Panginoon Jesukristo na salungat na salungat sa pagtuturo ng Iglesia Katolika na ang sabi nila'y sariling kapangyarihan daw ng Panginoon Jesukristo ang mga himalang kanyang ginawa at katunayan pang araw yun na siya ay Diyos. Pakinggan ninyo minsan pa ang pahayag at pagtuturo ng ating Panginoon Jesukristo dito po sa Juan 5:30, hindi ako makagagawa ng anuman sa aking sarili. Humahatol ako ayon sa aking naririnig at ang paghatol ko'y matuwid, sapagkat hindi ko pinaghahanap ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban niyaong nagsugo sa akin. Dito po sa pahayag ng ating Panginoon Jesukristo, pinatutunayan niya na yung mga nagawa niya, mga himalang nahayag sa buhay niya, eh hindi po sa kanyang sarili. Ginawa niya lang ang kalooban ng Panginoon Diyos. At ayon po mismo sa ating Panginoon Jesukristo, ano po ang pinatutunayan ng lahat ng mga gawa na kanyang ginawa? Isang mahalagang tanong, mga kaibigan pa. Pinatunayan ba ng mga ito na siya ay Diyos gaya ng itinuturo ng Iglesia Katolika? Pakinggan ninyo, ang binasa namin kanina ay 5:30. Ngayon naman ay basahin natin ang nasa talatang 5:36. Datapwat ang aking pagpapatotoo ay lalong dakila kaysa kay Juan, sapagkat ang mga gawang ibinigay sa akin ng aking Ama upang ganapin, ang gayon ding mga gawa na aking ginagawa ay nagpapatotoo tungkol sa akin na ako'y sinugo ng Ama.
Maliwanag ang binasa natin na pahayag ng ating Panginoong Jesukristo mismo. Ibang-iba po ang itinuturo ng Iglesia Katolika kaysa itinuturo ng ating Panginoong Jesukristo. Ang pinatutunayan po ng mga himalang nahayag sa ating Panginoong Jesukristo ay ang kanyang pagiging sinugo ng Ama. Hindi po ang kanyang pagiging Diyos. Yan po ang maliwanag na katotohanang itinuturo ng banal na kasulatan. Mga kaibigan, dyan lang po kayo, magbabalik pa po kami. Mga kaibigan, kayo po'y patuloy na sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Ang tinatalakay po natin sa pagkakataong ito ay tungkol sa isang napakalaking kamalian na paniniwala ng Iglesia Katolika Romana at maging ng iba't ibang sektang Protestante tungkol sa likas na kalagayan ng ating Panginoong Jesukristo. Naniniwala at naninindigan po ang Iglesia Katolika na ang Panginoong Jesukristo ay tunay na Diyos. At batay nga po sa ating tinalakay sa unang bahagi, ay pinatutunayan daw na ang ating Panginoong Jesukristo ay tunay na Diyos sa pamamagitan ng hindi mabilang na himala na kanyang ginawa. Sa unang bahagi po ay tinalakay na rin natin na ang ganyang paniniwala ay labag po at salungat na salungat sa itinuturo ng Biblia, sapagkat pinatunayan po sa atin muli ng Biblia sa pamamagitan ng mga apostol na ang lahat ng mga himala na nahayag sa buhay ng ating Panginoong Jesukristo nung siya narito sa lupa ay nagpapatunay lang po na kinasangkapan siya ng Panginoon Diyos sa paggawa ng mga himala. At ang mga himalang nahayag sa buhay ng Panginoong Jesukristo ay nagpapatunay na siya ay sinugo ng Panginoon Diyos at hindi po bilang isang Diyos sa kanyang likas na kalagayan. Yan po ay salungat at kalaban ng pagtuturo ng Biblia. Mga kaibigan, ipagpatuloy po natin ang ating malalim na pagsusuri tungkol po sa isyong ito. Ano pa po ang banal na katwiran kaya hindi mapagbabatayan ang mga himala at kababalaghan para akalaing ang Panginoong Jesukristo ay tunay na Diyos? Pakinggan ninyo ang nakatala pa rin sa aklat ng mga gawa ng mga apostol. Dito po sa 2:43, at ang takot ay dumating sa bawat kaluluwa at ginawa ang maraming kababalaghan at tanda sa pamamagitan ng mga apostol. Kung ang mga nagawang kababalaghan ng ating Panginoong Jesukristo, mga himalang nahayag sa buhay niya, ay katunayan po ng pagiging Diyos. Aba, ililitaw po na Diyos din ng mga apostol.
Eh, tiyak na hindi kayo sasangayon na sabihin ang mga apostol ay tunay na Diyos din. Sino po ang isa sa mga apostol na nakagawa ng himala? Pakinggan ninyo sa Gawa 5:12 at 15. At sa pamamagitan ng mga kamay ng mga apostol ay ginawa ang maraming tanda at kababalaghan sa gitna ng mga tao. At nangaroon silang lahat na nangagkakaisa sa portiko ni Solomon. Na ano pa dinala nila sa mga lansangan ng mga may sakit at inilagay sa mga higaan at mga hiligan, upang pagdaan ni Pedro ay maliliman man lamang ng anino niya ang sino man sa kanila. Ito po ay ilan lang sa mga himala na nahayag kay Apostol Pedro. Pero si Apostol Pedro ba ay tunay na Diyos din? Ano pang isang himalang nahayag kay Apostol Pedro? Dito naman po sa 9:40 hanggang 41. Datapwat pinalabas silang lahat ni Pedro at lumuhod at nanalangin. At pagbaling sa bangkay ay kanyang sinabi, "Tabita, magbangon ka." At iminulat niya ang kanyang mga mata. At nang makita niya si Pedro ay naupo siya at iniabot ni Pedro sa kanya ang kanyang kamay at siya'y itinindig. At tinawag ang mga banal at ang mga babaeng bao at siya'y iniharap niyang buhay. Si Apostol Pedro ay bumuhay ng patay. Ito po ay isang malaking himala na nahayag sa buhay niya. Pero tandaan natin ang ating tinatalakay, hindi po dahil sa nakagawa ng himala si Apostol Pedro ay katunayan ng siya ay Diyos din sa likas na kalagayan. Sino pa po ang bagaman hindi apostol ay nakagawa rin ng himala? Nakatala dito po sa Gawa 6:8, at si Esteban, napuspos ng biyaya at ng kapangyarihan, ay gumawa ng mga dakilang kababalaghan at mga tanda. Mga kaibigan, si Esteban po ay hindi apostol pero nakagawa rin ng himala. Eh, Diyos ba si Esteban? Sino pa nakagawa ng himala batay sa pagtuturo ng Biblia? Sa Gawa 8:5 hanggang 7. At bumaba si Felipe sa bayan ng Samaria at ipinangaral sa kanila ang Kristo. At ang mga karamihay nangagkakaisang nangakikinig sa mga bagay na sinasalita ni Felipe. Pagkarinig nila at pagkakita ng mga tanda na ginawa niya, sapagkat sa maraming may mga karumaldumal na espiritu ay nangagsilabas sila, na nangagsisisigaw ng malakas na tinig at maraming lumpo at pilay ang pinagaling. Sino pang apostol ang nakagawa rin ng himala sa pagkasangkapan sa kanila ng ating Panginoon Diyos. Sa Gawa 19:11 hanggang 12, at gumawa ang Diyos ng mga tanging himala sa pamamagitan ng mga kamay ni Pablo. Ano pat ang mga panyo o mga tapi na mapadaiti sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit at nawawala sa kanila ang mga sakit at nangagsisilabas ang masasamang espiritu. Nahayag din kay Apostol Pablo ang napakaraming himala, mga kababalaghan, pero hindi po ito nagpapatunay na siya ay Diyos. Ang tanong, mga kaibigan, dapat ba nating ipagtaka na kung sa panahon natin ngayon ay may mga nag-aakala, nagkaroon ng maling akala at paniniwala na ang Panginoon Jesukristo dahil sa nahayag ang mga himala sa buhay niya, inakalang sila'y Diyos? Pakinggan ninyo at babasahin namin nakasulat sa Gawa 14:11, at nang makita ng karamihan ng ginawa ni Pablo, ay nagsigawan sila na sinasabi sa wikang Lycaonia, ang mga Diyos ay nagsibaba sa atin sa anyo ng mga tao. O hindi na pala bagong bagay, mga kaibigan, na mapagkamalang ang Panginoon Jesukristo dahil sa mga himalang nahayag sa kanya ay Diyos. Sapagkat ang mga apostol man sa panahon nila, napagkamalan din silang Diyos ang wika na bumaba sa kanila sa anyong tao. Tanong, mga kaibigan, yung pagkakataong yun na binasa namin sa inyo sa Biblia, hinayaan ba, pinayagan ba ng mga apostol? Kamukha halimbawa ni Apostol Pablo at ni Bernabe, yung maling paniniwala, naging maling akala sa kanila ng mga taong tinuturuan nila. Pakinggan ninyo sa 14:14 hanggang 15. Datapwat nang marinig ito ng mga apostol na si Bernabe at si Pablo ay hinapak nila ang kanilang mga damit at nagsipanakbo sa gitna ng karamihan na nagsisigaw at nagsisipagsabi, mga Ginoo, bakit ninyo ginagawa ang mga bagay na ito? Kami mga tao ring may mga karamdamang gaya ninyo at nangagdadala ng mabubuting balita sa inyo upang mula sa mga bagay na itong walang kabuluhan ay magsibalik kayo sa Diyos na buhay na gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng lahat ng nasa mga yaon. Sa mga talatang binasa namin sa inyo ay mababakas natin ang buong pusong pagmamalasakit ng mga apostol sa kanilang mga tinuturuan. Hindi po nila pinayagan na sila ay manatili o mamalagi sa kanilang naging maling paniniwala, sa kanilang naging maling akala tungkol sa likas na kalagayan ng mga apostol. Ano po ang ginawa nila ng buong pagmamalasakit? Itinuwid nila yung mga taong tinuturuan nila.
At mahalagang napansin po ninyo mga kaibigan, hinikayat po nila ang mga tao noon na ang kilalaning tunay na Diyos ay ang Ama, na ang tao'y kailangan magsipanumbalik sa ating Panginoon Diyos. Mga kaibigan, sana po ay nararamdaman din ninyo ang malaking hangarin, malinis pong layunin ng Iglesia ni Cristo at ng programang ito na ang mga taong napapaniwala at nadaya ng maling relihiyon, gaano man sila katagal doon sa kanilang relihiyong kinabibilangan, mga kaibigan, ituwid natin ang ating maling paniniwala. Sapagkat pagka ang tao po ay namalagi sa maling paniniwala, ibig sabihin sa paniniwalang labag at salungat sa itinuturo ng Biblia, eh hindi po ikaliligtas man na pa'y ikapapahamak pagdating ng araw ng paghuhukom. Katulad po ng paniniwalang ang Panginoon Jesukristo raw ay Diyos dahil sa mga himalang nahayag sa buhay niya. Napatunayan po sa ating mga pagtalakay na lahat ng mga himala sa buhay ng ating Panginoon Jesukristo, maging sa mga apostol at ng iba pang mga lingkod niya, ay pawang kasangkapan lang sila ng Panginoon Diyos. Sa anong layunin? Para makilala po ng tao ang tunay na Diyos na siyang tunay na gumagawa ng mga himala. Katulad po ng paniniwala ng Iglesia Katolika Romana na ang pinakamalaking himala raw na ginawa ng Panginoon Jesukristo ay nang buhayin niyang mag-uli ang kanyang sarili sa pamamagitan daw ng kanyang sariling kapangyarihan. Mga kaibigan, itanong po natin sa banal na kasulatan, ang Panginoon Jesukristo nga po ba ang bumuhay sa kanyang sarili? Hindi po kami magbibigay ng opinion o sariling kuro-kuro. Pakinggan ninyo ang pagtuturo ng mga apostol na buhay na nakasaksi sa pangangaral ng ating Panginoon Jesukristo at nakita nila na ang Panginoon Jesukristo ay namatay o nalagutan ng hininga. Pakinggan ninyo ang kanilang patotoo sa Gawa 2:23 hanggang 24. Siya na ibinigay sa takdang pasya at pao ng kaalaman ng Diyos, kayo sa pamamagitan ng mga kamay ng mga tampalasan ay inyong ipinako sa krus at pinatay. Na siya'y binuhay na mag-uli ng Diyos pagkaalis sa mga hirap ng kamatayan, sapagkat hindi maaari na siya'y mapigilan nito. Pinatutunayan ng mga apostol na ang Panginoon Jesukristo ay binuhay na mag-uli ng Diyos. Ito po ang orihinal na paniniwala. Ito ang doktrinang aral na nakasulat po sa Biblia. Yan ang paniniwala po ng mga tunay na Kristiyano. Ang Panginoon Jesukristo ay binuhay na mag-uli ng Diyos. Hindi po binuhay na mag-uli na Diyos.
Magkaiba ho yun. Ang tanong ay, bakit kaya may mga nag-aakala, mga kaibigan, na binuhay na muli ng Panginoong Jesukristo ang kanyang sarili? Ano yung talatang kanilang pinipilit na pagbatayan, bunga ng kanilang maling pagkaunawa sa talatang ito? Ito pong nakatala sa Juan 10:17, basahin na rin natin ang talatang 18. Dahil dito sinisinta ako ng Ama, sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Sino may hindi nag-aalis sa akin ito, kundi kusa akong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. Mga kaibigan, gusto lang ho naming ipapansin sa inyo ang stand ng Iglesia ni Cristo. Wala pong mali sa talatang binasa natin. Pero ang tanong, dahil po ba sa sinabi ng ating Panginoong Jesukristo na may kapangyarihan siyang ibigay ang kanyang buhay at kunin itong muli, yung kayang katunayan na ang Panginoong Jesukristo na ang bumuhay na mag-uli sa kanyang sarili? Wala ho tayong mababasa po sa alinmang wastong salin ng talata ng Biblia na binabanggit ng ganon. Alalahanin po natin ang kababasa lang po natin talata kanina sa Gawa 2:24 na pinatutunayan ng mga apostol na ang Panginoon Jesukristo ay binuhay na mag-uli ng Panginoon Diyos. Ang Panginoon Diyos ang siyang bumuhay sa ating Panginoong Jesukristo. Tanong, mga kaibigan, aling pananampalataya kaya ang ikapagtatamo ng tao ng kaligtasan? Binuhay ng Panginoon Jesukristo ang kanyang sarili o binuhay ng Panginoon Diyos ang ating Panginoon Jesukristo? Pakinggan niyo ang sagot ng Biblia dito po sa Roma 10, ang talatay 9. Sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Maliwanag po ang patotoo ng mga apostol. Ang ikaliligtas na pananampalataya tungkol sa pagkabuhay na mag-uli ng Panginoon Jesukristo ay ang pananampalatayang binuhay na muli ng Panginoon Diyos ang ating Panginoong Jesukristo. Kaya pagka tinanggap natin, mga kaibigan, na ang pagkabuhay na mag-uli ng ating Panginoon Jesukristo ay ang kanyang pagiging Diyos, meron hong magiging masamang epekto niyan. Lilitaw na ang mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo na mabubuhay na mag-uli, ay lilitaw po na sila'y mga Diyos din.
Ano pong katunayan ang binabanggit namin ito? Ano po ba, batay sa Biblia, ang gagawin ng Panginoon Diyos sa mga inabot ng kamatayan, sa mga pumanaw na kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo? Pakinggan ninyo sa Ikalawang Korinto 4:14 na aming nalalaman na ang bumuhay na maguli sa Panginoong Hesus ay siya ring bubuhay na maguli sa amin na kalakip ni Jesus at ihaharap kaming kasama ninyo. Mga kaibigan, ano pong dapat nating maunawaan dito? Kung ang pagkabuhay na maguli ng Panginoong Kristo ay katunayan ng pagiging Diyos niya sa kanyang likas na kalagayan, nililitaw po na ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na inabutan ng kamatayan at pagdating ng dakilang araw ay bubuhay maguli, ay lilitaw na sila ay mga Diyos din sa kanilang likas na kalagayan. Na yan po ay labag na labag at salungat na salungat sa itinuturo ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia na iisa lamang ang tunay na Diyos, ang Ama. Mga kaibigan, inaasahan po namin sa ginawa nating pagtalakay na naibunyag namin sa inyo ang maling paniniwala, pagkakilala ng Iglesia Katolika sa ating Panginoong Kristo sa kanyang likas na kalagayan. Hindi po kailangan